Hello guys, welcome sa aking channel, Charles Connect. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan i-subscribe ang aking channel at pindutin mo na rin ang notification bell upang mag-notify ka sa aking mga susunod na video. Kilalanin natin siya, si Allan Padua. Sino nga ba si Allan Padua? Si Allan Padua ay kilala bilang si Mura na tubong Bicol. Sa kanyang kasikatan at kanyang katanyagan ay si Mura ay nagsimula sa mga karnabal hanggang dumating sa kanyang buhay ang malaking oportunidad na sumali sa dance contest ng ABS-CBN noong 2002. Dahil sa angking talento ni Mura ay na-discover siya simula ng 2002 sa show business. Kaya naman kaliwat kanan ang naging proyekto ni Mura sa industriyang ito. Dito pa nga nakilala ang tambalan Mura at Mahal. Dito rin nakilala at pinagsuot silang babae. At dito, ang akala ng karamihan si Mura ay isang babae. Pero ang katotohanan niyan, si Mura ay isang lalaki. Dahil sa kanyang talento ay kaliwat kanan ang Ang kanyang bahay din ay medyo nabubulok na dahil matagal na rin ito. Sa kasalukuyan si Mura ay nagsasaka na lang at nagtatanim ng palay at nagkokopra ng niyog na kinabubuhay ng kanilang pamilya. Kung mabibigyan la daw ng pagkakataon si Mura ay gusto niyang bumalik sa larangan ng showbiz. Si Mura ay tubong Guinobatan Albay talaga at pang-anim sa 13 magkakapatid na pangatlong asawa ng kanyang ama. Sa marami nilang magkakapatid, si Mura lang ang may ganitong kondisyon sa katawan. Kung dati si Mura ay pa-acting-acting lang, ngayon iba na ang kanyang pinagkakaabalahan. Sa kasalukuyan si Mura ay namumuhay bilang ordinaryong tao at malayong malayo sa pagiging artista. Kaya naman pakinggan natin ang tinig ng munting aktor.
Nabili ko nung nag-ano ako nag-work ako sa showbiz. Siyempre gusto ko rin makabalik sa kwa, di ba, pag-artista. Mahirap din kasi, alam mo, ang layo ng bukid namin eh.
Sa kasalukuyan si Allan Padua o mas kilala sa Mura ay nagkakaedad na ng 47 years old at siya ay lalaki, hindi po siya babae. Kaya naman ang hiling namin sa inyo ay makabalik ka na sa showbiz upang muling makapagpasaya ng tao dahil maliit ka man pero napakalaki naman ng talento mo sa pag-aarte o sa pagpapasaya ng mga tao. Kaya naman ito si Allan Padua o mas kilala sa Mura ay siyang inaasahan ng kanyang pamilya upang mabuhay ang kanilang pamilya dahil alam naman natin na ang buhay sa bundok ay napakahirap sa katulad nating mga taong mahihirap. Ito yung kanyang pamilya ang kanyang binubuhay. Nakakaawa naman sila. Sana magkaroon na ulit ng trabaho si Allan Padua at matulungan ng mga kapwa niya artista upang makabalik na sa showbiz. Sa kanyang kalagayan ay masasabi natin na si Mura o si Allan Padua ay naghihirap na sa kasalukuyan.
Dahil ang pinagkahanap buhay na lang nila ay ang kanyang naipundar na 3 ektaryang lupain. Kaya naman sa panahon ngayon o kasalukuyan ay talagang masasabi natin na si Mura ay hirap sa pagsasaka ng palay at pagkukopra ng niyog. Dahil sa kanyang kalagayan, nakita naman natin na talagang pipilay-pilay pa rin siya o nahihirapan talaga siya. Kaya kailangan talaga niya ng tulong ng mga kapwa niya artista upang makabalik na siya sa showbiz, upang mabuhay niya ang kanyang pamilya ng maayos dahil ang pamilya din niya ay naghihirap din at kailangan ng tulong. Tulong ng trabaho talaga, hindi lang pinansyal. Kaya naman sa kanyang kalagayan, pati kalagayan ng kanyang tatay ay may edad na rin talaga ang kanyang tatay. Kaya kailangan ng trabaho ni Allan Padua o mas kilala sa tawag na Mura. Ito ay magbibigay sa kanila ng kaluwagan sa buhay kung makakabalik si Mura sa kanyang trabaho. Kaya naman para sa iyo, munting aktor, ay idadasal ka namin upang makabalik ka na sa showbiz at mabigyan mo ng maayos na buhay ang iyong pamilya dahil masasabi ko na ikaw ay isang breadwinner sa iyong pamilya. Malaki din ang naitulong mo sa iyong pamilya dahil nabilhan mo sila ng 3 hektaryang lupain upang masaka nila at ito ngayon ang inyong kinabubuhay. Alam naman natin na pagdating sa probinsya ay talagang mahirap talaga ang buhay sa probinsya, lalo na pag wala ka talagang pera.